Hi everyone! Kamusta po kayong lahat sa magandang araw po sa ating lahat? Welcome back dito sa aking channel. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Marami po ako nakikita na hindi pa rin nakasubscribe yung iba, nanonood lang. So, ang winish ko talaga ay kung sino po yung nagmamahal sa akin, please grant them yung wish nila. Inshallah, ya Rab. Okay? Na lahat kayo ay maging masaya sa lahat ng subscriber ko na mahal na mahal ako. Bigyan kayo ng kaligayahan sa inyong puso as wish at wish granted po. Okay? So, checking energies tayo. Kamusta kayo ngayon? Tingnan natin. Wow. Four of Wands, first cards. Okay. So, dito nakikita natin Four of Wands, Ace of Wands, Nine of Swords, Queen of Swords, Queen of Pentacles. Wow. Isang magandang ikaw, masayahin, isang mapayapang ikaw. Okay, breadwinner, mga nakikita ko. And yet, akala nila, ito, ito yung nakikita ko ngayon ha. Yan. Maligayahin, nag-iisip muna bago kikilos, ganun yung energy mo ngayon. Okay? Uh, marami kang plano. The other side ng cards mo, marami kang plano sa family mo. Siguro dahil magki-Christmas, magni-New Year, um, gusto mo silang maging masaya. Gusto mo yung pamilya mo na hindi, hindi aapihin ng ibang tao. Parang may ganun ka. Okay? Pero kaso may, hindi mo nararamdaman yung love. I think past din to. Ginawa mo rin to sa mga ilang taon na nagdaan. Puro ka family. Puro ka ibang tao. Okay? Then wala ka natatanggap na compassionate. Wala ka natatanggap na love. Yon. So, meron ako nakita dito parang may mga nagpapahinga sa inyo. Although mahal mo yung family mo, pero meron kang tampo or, or galit. Yan. Hindi ko kayo masisi, especially yung mga breadwinner. Hindi ko kayo masisi kung bakit kayo nagtatampo sa inyong mga family. Kasi talaga naman, hindi ko alam kung bakit hindi namamatay-matay yung traditional na yan na kung sino yung nasa abroad, kung sino yung may pera, kung sino yung nakakaangat. Yun lagi dapat yung may ibibigay lagi. Well, hindi po tama yun, okay?
Ayan o, meron isang tao na umaasa sa'yo. Okay, so kung meron pong hihiram sa inyo, hawakan niyo po mabuti yung pera ninyo. Baka po meron lalapit. Parang yung after lang nito ay talagang matulungan mo lang siya. Could be your family, friends, kahit sino po ito, pwede po ito. So, be smart when it comes sa money. Okay? So, ang pinapayo ng universe, ang cure kasi ng mga ganito ay isipin mo rin yung sarili mo. Halimbawa, magbibigay ka ng, meron nihiram sa'yo ng ten thousand, three thousand five hundred sa'yo nito, huwag mo nang bayaran. Then, gift mo rin sa sarili mo. Magbili ka ng something na para sa sarili mo. Kahit hindi po yan naabot ng libo, basta po bibili ka sa sarili mo and mag-save ka po papunta doon sa savings mo na ito para uh, emergency funds or emergency purpose. Yun. Kau, mag, maging ugali po natin yan. Yung iba sa inyo dito, parang takot kayong magbangko. Okay? Huwag po kayong takot magbangko. Hindi po mangloloko yung mga bangko. Actually, mga nakikita nyo pong mga scam na yan, ay talagang kasalanan din po na yan talaga ng iba. Okay? Bakit po napapasok yung mga, yung mga accounts nila, especially mga GCash? Kasi linilink nila doon sa mga untrusted na any kind na website, 'di ba? Hindi po yan kasalanan ng bangko, kasalanan nyo po yan. Okay, sabihin na natin, ma'am, wala po akong linilink na kahit ano. Kahit ano na, 'di ba? Pero still pa rin nai-scam ako. Parang imposible po talaga yun. Baka po, alam niyo po ba na minsan po na meron kayong bibili na something, na-link niyo yung GCash niyo doon, di ba? Or nag-games kayo ng mga sugal-sugal. Nako, yan talagang number one. Sila po yung mga pakana ng mga yan. Kung bakit po meron nakakapasok na mga hacker sa inyong account. Okay? So, dito naman po ay napaka-responsible mong tao. Giver ka, loving, caring, napaka-sweet. Ayun. Parang may napapansin din ako dito na parang pinagsisihan ng person mo yung pagwalaan mo or yung pag-alis mo, yung pagbitaw niya sa'yo, pananakit niya sa'yo. Okay? Meron siyang na-realize. You know? Wala, wa, hindi na siya makakatagpo ng pagmamahal na gaya ng binigay mo sa kanya. Ayun, para sa kanya ay talagang nahihirapan sa, narihi, nahihirapan siya. Meron siyang realizations dito sa kanyang sarili. Siguro may, may, may person na siya ngayon, nararamdaman niya na ibang-iba ka, mapag-ayos ka, mapagmahal, marespeto. Although may mga problema, naalala siya, pero aminado siya na hindi niya makikita sa ibang tao ang pagmamahal na ibinigay mo sa kanya.
Actually, napaka-ano mo eh, napaka-galante pagdating sa pag-ibig. Even though na mababa yung sahod mo, talagang inuuna mo yung person mo. Parang masaya ka. Doon ka magi-, doon ka nagiging masaya sa mga binibigay mo sa kanya. No? Napakabuti mong tao. And deserve mo talagang mahalin ng tama. At deserve mo din yun talaga. Okay? So, the Justice and High Priestess. Gaya ng sinabi ko, nakapagmuni-muni siguro to, nakapag-isip-isip na ang laki ng pagkakamali niya sa'yo. Okay, may nakikita ako dito, beautiful scars. Ayan oh. You've been through a lot. Sobra ang pinagdaanan mo sa buhay mo. Hindi ito biro. Yung kagaya ng sinasabi nila na dumaan ka sa butas ng karayom, ganun po yung parang napapansin ko sa inyo. Beautiful scars. Depression, anxiety, maring meron kang pinagdaanan na past trauma from your past, or meron nanakit sa'yo, hindi ka lumaki ng masaya, childhood mo, napakalungkot, yon. O yung mga person, yung person na napagdaanan mo, yung exes mo, hindi mo naranasan paano mahalin ng isang or yung tamang alagaan. Hindi mo naramdaman yun eh. Parang nagsisik ka ng compassions sa mga person na minamahal mo, and yet wala po kayong nakukuha. Yun ang nakikita ko sa ngayon sa inyo. Beautiful scars. Sabi nga, ibig sabihin nun ay meron kang peklat na kahapon or sugat ng kahapon na parang beautiful. Ibig sabihin, kinaganda siya sa'yo. Naging lesson siya sa'yo. Meron kang natutunan from your past. Kaya sinasabi ko ay beautiful scars. Ibig sabihin, hindi po siya kwenta or nag-waste ka lang ng oras, panahon doon sa bagay na yon. Ang mga pinagdaanan mo sa buhay ay ginawa mo siyang power. Pain is power. So, beautiful scars, ang ganda ng mga meaning, no? Napaka-deep po yan. Girl, uh, girl with the snake, calm or, or use, enable boundaries. Okay. Hindi po ibig sabihin na snake na ay hindi po maganda. Talagang ang swerte din po ng snake para sa akin, ha. So, siya ay maganda ka, matalino, pero syempre, ano, tahimik po talaga yung mga snake kahit anong gawin natin. Pero alam mo, kapag ang nakakatakot lang sa inyo, kapag yung nako-comfort zone kayo, compatible, ano kayo, comfortable kayo. Kapag nako-comfort zone kayo, yun ang pangit sa inyo. Halimbawa, pag meron nagbibigay sa inyo ng love na nakikita nyo, gusto nyo yun na yun, yun na yun, yun na. Ginagawa nyo talaga ng paraan para siya na lang talaga. Pero hindi mo po napapansin na talagang meron pang taong magmamahal sa'yo. Yun ang akala mo na wala na.
Ships, cutting ties, moving on, uh, receive what you need, progress arriving. Wow! Wow! So, blessings is coming. Okay? Yung mga toxics, meron kang bad habit na bibitawan na, tatapusin na. Halimbawa, iyakin ka, giver ka, masyado kang maawain, masyado kang bobo-bobo pagtanin, pag, pagdating sa love, or kung meron kang nakaka-date, mukhang binubusisi mo na ito. So, cutting your addictions, your bad addictions, your anything. Okay? Parang strong ka kasi parang itong twenty twenty-five na to, parang nagiging mas malakas ka. Okay? Yun ang energy mo. Out-tending, thinking, conditioning, replaying event over in your hand. Wow. So, old school. Mm. Siguro habang naglilinis ka, meron kang ginagawa, meron kang nakalkal na from the past, na memory from the past, yon. Parang, kamusta na kaya si ano? Parang naisip mo lang naman ito. Okay? Or, meron kang nabalitaan na, meron kang nabalitaan yung taong importante sa'yo from the past ay meron kang nakuha or nasagap na balita. Parang may, may reunion coming ako nakikita. Yeah, for sure. May ganon. Um, energy from the past, may nagpaparamdam, I think. Meron. Meron yan. Tingnan natin. Old friends, kahit sino naman to, hindi lang to lover. Okay, Seven of Cups, Eight of Pentacles, the Empress, Queen of Cups. Wow! Ito nga sinasabi ko eh, parang may buntis ba dito? May bagong nanganak? Okay. Uh, makakaramdam po kayo na malamig yung bata na yan. Swerte. Ano, may bata kayo or may sinilang kayo. Buntis ka man ngayon, swerte po yung bata na yan. Okay? Siya po yung magre-remove ng mga lungkot mo. Okay, kung nanganak ka na or may baby ka na ngayon, meron po yung angels yung bata. Pwede po kayo, pwede niyo pong kausapin yung bata na yan. Nak, bigyan niyo po ng blessing si mami. Nak, lagi mo babantayan yung bahay natin. Kung sino man angels ng anak ko. Pwede pong ganun. Okay? Mukhang may, may lakad ka na parang nagdadalawang isip ka. Kung, kung ayaw mong tumuloy, huwag kang tumuloy. Okay? Meron po dito na parang may lakad ka.
Okay. Um, tuloy mo daw kung ano yung plano mo. Halimbawa, dito kasi nagdadalawang isip ka kung ano man to. So, wag po kayong magdalawang isip. Meron ako nakikita dito, gustong-gusto magpa-reading pero napipigilan. Alam niyo yung mga demonyo, talagang gagawin nila ng paraan para, um, mapigilan ka. Okay, one of na ano, yung energy, meron dito lang na, nasagap ko na nanonood. Medyo, wag, parang alam mo yun, binubulungan ka para hindi ka mapa, makatuloy. Yan. Well, sumugal ka daw. Yeah. Kung merong gustong bumili ng mga forty-nine days natin, yung pineapple, uh, pwede po yan. Pwede yan. Uh, kasi by ritual namin yan, may power po yan. Yung bracelet po natin, yung money oil natin, pwede po. Pwedeng pwede po yan for your twenty twenty-five. Mas maganda po bumili na ngayon. Yan, para ma-welcome natin yung energy ng December ay, ito po yung energy ng magiging twenty twenty-five natin. So, kung gusto nyo po magpa-reading, meron po tayong balisa para sa inyong person. Kakausapin po natin sila. Okay? So, para maging maayos kayo. So, dito naman sa money oil, meron? Yes, meron po. Meron po tayong pangpa, pangpaamo. Meron. Uh, meron din po tayong linalagay sa unan, gaya po ng sinasabi ko na yung pouch, meron po tayong uh, para sa mga unan. So, magki-create po siya ng love and marriage para sa inyong dalawang mag-asawa or kahit hindi po kayo mag-asawa. Pwede rin naman po yung third party doon. Okay? Especially mga third party, talagang kailangan nila yon. Okay? Kasi nga, nandun sila sa sitwasyon na yun. So, ibig sabihin na malas sila sa love. Okay? But I'm not saying na hindi, la, hindi po lahat ng third party ay masama. Okay? So, meron din po tayong linalagay. Kung gusto nyo magpapunsoy ng bahay, magpapunsoy na po kayo. Okay? Mas maganda po yun. Meron pong through online mo sa akin. Pwede nyo po, nag, nagpupunsoy po ako ng through online. Pero kung gusto nyo po, kapasok po sa budget ninyo, pinupuntahan ko po yan. Okay, chine-check ko po yung bahay kung ano yung mga negative na nangyayari or dapat ayusin. Okay, so dito naman sa inyong personal reading, pwede po na spell yung person nyo. Yan, tingnan natin kung ano magagawa natin. So, kung halimbawa wala naman, nagdadalawang isip lang kayo na parang hindi kayo sure kung na-spell man yun o hindi, mas maganda pa rin na kumonsulta po kayo. Okay?
Okay, the Chariot, the Emperor, Six of Swords, Four of Swords. Okay. The Chariot, the Emperor, and Six of Swords, and Four of Swords, Knight of Cups. Okay, beautiful scar. Mashallah. Ang dami kong nakikita na sacrifice. As in talagang bigay todo ka dito. Okay, um, meron din ako nakikita dito na meron akong uh, pumipigil sa someone mo na balikan ka. Yeah, possible kalaban mo yan. Okay. Mm-mm, possible kalaban mo yan. Anyway, um, sino dito yung may gamit sa person ninyo? Okay, pwede po natin yan dasalan. Then, wag lang yung mga brief, wag lang yung mga ano. Pero, ma'am, ano po ba yung gagawin sa mga gamit na to? Marami po ako nakikita na nagkumukuha kayo ng gamit ng person ninyo, hindi nyo linalabahan. Labahan nyo po yun. Wag po kayong maniwala na yung bango niya, yung pawis niya, kailangan yun. Bawal po yun. Nakakamalas po yung ganun. Labahan nyo po yan. Kaya kayo mas lalong nag-away. Di ba may magtataka kayo, bakit nagdala naman ako brief ng asawa ko? Ay, bakit po nagloko pa rin? Kasi po bawal naman po talaga yon. Hindi po ibig sabihin na dinala mo yung gamit niya ay hindi mo nalalabahan. Negative, nagiging negative na po yung isang gamit na yon. Hindi kanya maalala or hindi po dahil doon na dahil sa brief na yon, hindi na siya magloloko. Okay? So, mas maganda po labahan niyo po yun. Okay, mga mahal ko? Yes, may nagtanong po nun. Grabe ah. Yan, linabas ko na po para clear po sa lahat. Okay? Meron pumipigil dito, oh. Yan, oh. Yan. Gustong-gusto niya nang pumunta sa'yo, kaso meron po talagang pumipigil. Okay, some of you, yung mga single, makakatagpo po kayo ng person na mamahalin kayo. Medyo natatakot ka lang ituloy. Pero subukan mo, wala pong mangyayari sa inyo kung hindi nyo po susubukan. 'Di ba? Natatakot kang tumuloy or kasi parang nag-aalanganin kang baka mamaya sasaktan ka lang. Wag niyo po, wag, wag po tayong negative kaagad na hindi pa natin kilala yung tao, nag-iisip na tayo ng negative. I-remove niyo po yan. Ay. Sabi dito ay hindi daw biro ang inyong kalaban. Yes, hindi po daw biro yan. Talagang malakas siya. So, Mm-mm. Feeling ko parang, parang tinanim or tinapon sa dagat yung pagmamahal ng tao na ito sa'yo. So, ma'am, ano po ba yung sign na na-spell yung tao laging galit, laging pagtitingnan mo siya, parang wala siyang sakawalan? Yung bang, ano bang tawag dito? Lagi siyang galit, wala ka namang ginagawa. Yan, laging, ano pa, yung, yung hindi mo siya, kakausapin mo lang siya, galit na siya. Kakausap, may tatanungin ka lang, ayaw niya. Okay, magte-text ka lang, ayaw niya. Galit na galit siya sa'yo. Yun po yung mga sign na yan, okay? So, hindi siya nakakatulog, balisa siya, yun. Parang nag-o-overthink. Iba, kung meron pong ganun na signs, mas maganda po talaga magpa-reading kayo. Yung iba ka naman po kasi, kapag nagpapa-reading, wala naman pong spell. Ang nangyayari ay attitude problem. Narcissist, bipolar, or ikaw, ginawa mo siyang ganun, overcontrol ka. Kaya yung mga nagpapareading sa akin, nagpapasalamat ako, yung iba honest talaga. Ma'am, talagang naging controlled ako sa kanya, kaya siya nagkaganyan. Well, may mga paraan naman po dyan. Kung ano po may, titu- may tutulong ko sa inyo, gagawin ko po yun para sa inyo. Okay, hindi pa rin ako, hindi ako Diyos, ha? Tao pa rin po ako, mga mahal ko. Kung ano may tutulong ko sa inyo, gagawin ko po yun. Mas maganda po na i-try nyo po yung pouch na yun, linalagay po sa pillow. And meron po tayong forty-nine days na wishes, uh, wish come true. Pwede po kayo mag-avail nito. Okay? Kasi alam nyo po ba, isi-share ko lang sa inyo, grabe po yung, yung power ng forty-nine days. Sabi ko naman sa inyo, maniwala lang kayo, talagang magkatotoo yan. Hiniling ko sa kanya na, pwede ko na sabihin sa inyo kasi nangyari na eh. Naiiyak ako. Akala ko wala ng pag-asa. Meron kasi akong target na isang bagay. Nakuha ko siya. Alam niyo po yun? Nakaka-amaze. I know, imposible kasi yun, pero naniniwala po ako na matutulungan kayo nito. Imposible po yung winish ko na yun. As in, nakuha ko po siya. Hindi nga po ako makapaniwala eh. Talagang, Yarab, Lord, maraming salamat po talaga sa lahat ng binibigay niyo po sa amin. At ito po yung gift ko, isinishare ko po sa inyo kung ano po yung nakakatulong sa akin. But, syempre, kagaya ng may sakit, hindi po kayo gagaling kung hindi po kayo mag-i-spend ng pera. Ang gusto kasi ng iba, gusto lang sila, gusto lang nilang maging maswerte pero ayaw nilang gumasto. Mga madam ko, ako mismo gumagasto rin po ako sa sarili ko. Di ba po? So, paano kayo matutulungan kung ayaw nyo mag-spend? Di ba? Alam nyo, napaka-imposible po yung, yung winish ko na yun. Talaga nangyari siya. At sana more pa, more pa. I know, I do believe na more pa. Yung mga angels sa kalangitan, alam kong nakikinig kayo sa amin. Nakikinig kayo sa akin. Wala po akong ibang wish, kundi kasama ko po yung mga followers ko, na yung mga client ko, mga alaga ko. Kasama ko po kayong lahat. Hindi po ako madamot na tao. Talagang alam nyo, every time na magdadasal ako, every time na magsasalita ako, haharap ako sa Diyos, haharap ako sa universe, haharap ako sa mga anghel sa kalangitan. Never ako nag-wish na pang sarili ko. Promise po yan. Even though yung himala na ginawa ko, winish ko po yun, na imposible po yun, meron po siyang kaagapay na makakatulong sa tao. Nangyari po siya. Grabe. Grabe po talaga, as in. So please, tara gawin natin to at <clears throat> meron po dito na mananaginip. Meron nag-message sa akin na naginip daw sila ng, ng pinya. Okay? Good news po yan kung mapapanaginipan nyo po ito. Okay? So, mag, pag napanaginipan nyo po ito, mag-wish po kayo kaagad or mag-manifest po kayo talaga. Pagdasal nyo po, amin, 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 I claim this reading. Ganon. I claim it, I claim it, I claim it. Ganon. Okay? Meron po nag-yes, marami po nag-message. So, go. Mananaginip kayo sa pinya na ito. Gold, golden pineapple. Mas maganda po ito pinanood ninyo kung matutulog na kayo. Ulitin nyo lang yung pineapple na to. Promise po. Isipin nyo po pag matulog kayong pineapple, kaperahan, gold, alahas, lupa, mansions, ano pa, travel, makakaalis kayo.
Malaking sahod, promotions. I-wish nyo po talaga. Grabe po talaga yung power na binibigay ko po sa inyo. So, mas maganda po mag-avail po kayo. Hindi lang po kayo manood. Talagang believe me, grabe po talaga. Impossible po na yung wish ko na yun na nangyari. Nakakaloka po. Promise. Kahit po ako mismo naiiyak ako. Dream come true, wish granted po talaga. Okay, so sa mga love problem, try nyo po yung pouch na yon. Try nyo yung pouch. Kung gusto nyo mas malakas, bracelet, paalaga, love spell, pag gustong-gusto nyo po talaga. Okay, beautiful soul, lahat kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Financial pala natin, di natin nasilip. Okay, silipin lang muna natin. Okay, ma, sabi ko na marami kang matutulungan eh. Marami kang iniisip na bibigyan. Relax lang. <clears throat> Ayan. Meron ka daw ah, ikakat na din. Parang, ay, oo nga, tama nga. Tama yung sabi ni Ma'am Mylene, kailangan kong mag-ipon. Ayan. So, iniisip mo na yon. Kailangan mo nang i-release yung mga toxic na ugali mo. Sabi ni Ma'am Miley, bawal daw magalit, ganito, ganito. Salamat ha, nakikinig kayo sa akin. Nakita ko lumabas dito, nakikinig kayo. You have a, wow. Wow. Oh my God. Pagdating po ng panahon, magiging masaya po. Wish granted po kayo. Meron pa. Meron ka pang, uh, meron mangyayari sa inyo na celebrations. Bigla. Bigla po ito. And magiging maligaya po to. Magiging masaya po. Promise po. Okay? Promotion sa trabaho, makaalis ka. Um, pagdating po ng January, makakatanggap ka ng good news. Matutuwa po kayo. Pag nangyari po ito, magpakain ka. Okay? Sa Thursday and Friday. Kasi, uh, pwede, ay sorry, Monday, Tuesday, Wednesday, it's about money. Thurs- Thursday, Friday, love. Nagets nyo na? Although, di ba sabi ko sa inyo, lahat naman ng araw for manifestations, Monday and Friday, mag-manifest po kayo. Okay? Napanood nyo ba yung video ko na yon? Mag-manifest ko po kayo na Monday to Friday. Malakas po yan.
Mm-mm. O, napipressure ka ang sarili mo. Yung mga breadwinner. Ayan o. Yung mga hindi po magkakaanak, huwag po kayo malungkot kung wala kayong anak. Okay? O, relax lang. Huwag niyo masyadong i-ano yung sarili ninyo. Kung wala, wala. O, may opportunity ka pa parating. Wow. Okay. Conflict. Okay. Yung love lang ang problema mo. Pero pagdating sa financial, napakaganda. Okay ka. Kung gumalaw ka, makakapera ka. Promise po. Okay? Anyway, anyway, um, para sa mga gusto magpa-reading, meron po kayong free balisa. Ang balisa po ay hindi masama po yun. Kinakausap ko po yung person ninyo para mahalin kayo. Okay? Para maintindihan yung sitwasyon na kung ano nangyayari sa inyo. Okay po, muli po Miley Tarot. Ito po yung aking Facebook account. Dito po kayo mag-message. Dito po kayo mag-message mga mahal ko. Bawal pong mag-text sa number. Messenger only. Messenger only. Please makinig po kayo. Messenger only. Bawal po ang fake account, dummy account. Pag hindi po kayo nakikinig sa atin, hindi po kayo mapapansin ng ating admin. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat po. Muli po, Miley Tarot. Maging maligaya tayong araw na ito at sunod na araw, sunod na araw, mapa twenty twenty-five po. Anghel sa kalangitan, alam ko naririnig mo ako. Inuutusan ko po kayo. Lahat ng naki-, lahat ng nanonood nito ay gabayan niyo po. Bigyan niyo po sila ng kaligaya-, kaligayahan. Amen.